Atin na po makakausap na sa ating pong linya, mga kapuso, COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Chairman Garcia, sir, kamusta ka na? Magandang umaga. Si Orly Ulito, nangiistorbo sa iyong umaga ng linggo. <laughs> Chairman, good morning po.
Magandang umaga, Sir Orly. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Alam ko marami kang activity ngayon. Eh, pasensya ka na, istorbohin lang kita. Meron
Nako, okay lang po, okay lang po.
lang kasing agam-agam yung ilan sa ating mga kababayan. Although binanggit na ho ninyo, hindi naman ito makakaapekto sa pangkabuang trabaho ng COMELEC at ng mga mangangasiwa ng ating halalan, pati na ho sa pagbibilang ng boto, yung pag-atras ng Filipino counterpart ng Miru. Anong kumpanya yun? Tama ba? St.
St. Timothy po, St.
Timothy?
Timothy, opo, yung construction company na in charge sa financial nung joint venture.
Oo. Oo. Naalala ko nung natin pinag-usapan nito, ang dami nagtatanong, teka, construction yan ah. <laughs> Tapos, siya pa naging controversial ngayon, ano?
Opo.
Talaga naman. Anyway, para po sa kaalaman natin mga kababayan, ano ho bang naging partisipasyon po nito sa trabaho ng COMELEC at ng Miru?
Opo. Yan pong St. Timothy Construction Corporation, yan po ay ang in charge do sa tinatawag nilang NFCC. Yung ika nga ay yung show money. Para bang sa Tagalog natin ay show money, para kung sakasakali ang tanong, kung hindi ba nakakabayad kaagad ang pamahalaan sa kanila, halimbawa, eh kaya bang pondohan yung mismong pangangailangan ng kumpanya, pampasweldo sa tao, yung pambili ng mga raw materials, etc.
Oo.
So sila po ang nag-provide niyan at hindi po sila in charge sa technical sapagkat yun ay sa Miru, yun naman dalawang natitirang partners ay sa voters education at sa deployment. So kaya po walang...
Teka, Chairman? Naputol yata si Chairman. Nako, papunta pa lang tayo doon sa magandang part. <laughs> Papunta pa lang tayo sa exciting part. Okay, naputol lang. Chairman Garcia, sir, naputol po kayo.
Opo, opo.
Pagpapakita show money, ibig sabihin parang ito yung deposito na kung sakaling ikay mangungutang, eh may katiyakan na meron ka namang ibabayad dahil meron kang deposito sa kung simple pag-uunawa.
Opo, para maunawaan lang ng mga kababayan natin. Tama po yun, parang ang dating lamang ay kung sakali may pampondo sila. Kumbaga sa magpapagawa ka ng bahay, Sir Orly, ay yung mismong kontraktor na magagawa ng bahay, ay hindi, meron kami kahit hindi muna kayo magbayad, may pang-abono kami.
Yan.
Ika nga. So yan po yun. Yan po yung NFCC na tinatawag. Sila po in charge doon. Eh sa kasalukuyan, Sir Orly, 100% na po yung na-deliver sa atin na mga yung tinatawag na peripherals, yung mga ibang components ng ating mga makina at ibang gagamitin. Yung makina naman, almost 50% na. Mahigit na pong 50,000 ang na-deliver sa atin. Itong buwan na ito, mag-e-expect tayo ng another 30,000 na delivery. Bagamat ganun po ang nangyari, ay alam niyo po, mas nakahinga nga ang COMELEC, Sir Orly, mas nabunutan ng tinik, sapagkat nung una pa man, alam niyo, ito nga yung laging issue, yung mismong company na yan, Yung unang naging issue, bakit naman construction company nakapasok sa isang kontrata patungkol sa eleksyon.
Oo nga po, naalala ko lang. Oh, naalala ko, di ba, isa yan sa nung nagkausap tayo, maging ako. Pakitanong nga ito, Chairman, eh, construction company ito, mapapatayo ba tayo ng building?
Opo, alam niyo po kasi sa batas natin, noong una, yung ating procurement law hindi talaga nire-require na dapat i-engage o nagkaroon ng experience sa eleksyon.
<laughs> Oo.
Kaya sila nakapasok po dito sa atin.
Basta ang kanilang obligasyon, tutulong lang sila sakaling kapusin tayo ng show money o ng katiyakan na makapagbayad tayo.
Opo, eh hindi na.
Pero at ang St. Timothy, na-serve na niya yung purpose niya kung tutuusin. Ganun po ba yon?
Kung lumalabas po, yes, na-serve na niya yung purpose niya. At the same time, eh, yun naman pong nung tinanggap natin yung withdrawal nila, dahil pinadala nga po sa atin yung withdrawal, tinanggap ng Commission en banc, sinabi namin, o yung dalawang natitirang partners, kayo ay obligado pa na i-perform ang natitirang obligasyon sa amin, mag-submit kayo ngayon sa amin. Nung parang ginagarantiya rin na show money na yan. Mag-submit kayo sa amin ng tinatawag na line of credit or yung tinatawag naman na performance bond para makasiguradong tuloy-tuloy tayo lahat dito sa gagawin. At sinabi po sa amin by next week ay isasubmit na nila kaagad yung mismong nire-require natin na yan. So again, wala po itong epekto. At dito po, Sir Orly, mas minarapat ng inyong komisyon na mag-proactive ang aksyon natin. Bakit po? Eh kasi nga po nakabalita kami na yung may-ari ay maaaring, o mga may-ari ay maaaring tumakbo sa darating na national and local election.
So ibig sabihin, may natanggap pa, paano yan?
Kahit pa sabihin,
May natanggap pa yung impormasyon o may impormasyon na ipinaalam sa inyo at umaksyon kayo? Ganun po ba yun, Chairman?
may natanggap po tayong impormasyon at napanood din po natin, napakinggan yung mismong interview na may posibilidad na tumakbo dito po sa isang Metro Manila City. Eh para po sa atin, Sir Orly, parang hindi po katanggap-tanggap yon sapagkat lalo po magkakaroon ng conflict of interest. Sabi ko nga, eh mabuti kung matatalo, okay lang. Eh paano po pag nanalo, di lalo ng pagbibintangan.
Yun nga po eh. O, paano yan?
Opo, lalo pagbibintangan.
Alam niyo, maganda yung punto niyo yan, Chairman. Ano ang magiging hakbang ngayon ng COMELEC kung sakaling talagang tutuloy at yung sinasabing dahilan kung bakit nawala ang St. Timothy dito sa usapan na ito ng COMELEC at Miru ay magwagi o hindi na siguro manalo, kundi yung magsasabi pa lang na nakapag-file sila ng COC. Ano kaya, paano dapat na treatment dito? Ano kaya maaring end nito para po sa COMELEC? Dapat din yung gawin siguro, Chairman. Meron bang pag-uusap sa en banc kung ano ang pwedeng hakbang dito ng COMELEC?
Sir Orly,
Ganun ba yun, Chairman?
nung isang araw, nung magkaroon kami ng diskusyon tungkol sa bagay na yan, at ako personally, sinabi ko sa mga commissioners na ito ang sitwasyon, ay kinonvey namin yung mismo mensahe dyan sa joint venture. Sinabi namin, dalawa lang ang pamimilian ng mismong partner na yan. Number one, mag-withdraw dito sa joint venture. Or number two ay kung sakaling matuloy sila sa pagtakbo at hindi sila nag-withdraw, i-disqualify namin sila based sa tinatawag na conflict of interest, Sir Melo, Sir Orly. Ngayon po, kung nagkaganon, dahil nagkaganon po, na-convey namin yung mensahe, kinabukasan ay kaagad na nag-withdraw yung mismong kumpanya, sumulat sa kanilang kasamahang joint venture at pagkatapos ay sinulat naman sa amin na sila officially nang nagwi-withdraw.
Mm. Mm.
So pinapili namin sila, politika o negosyo. Mas pinili yata na nila ang politika, so kaya po sila nag-withdraw dito. Sapagkat talaga pong yung threat ng disqualification ay hindi po yun biru-biro lang. Tututuhanin po namin yun sapagkat ayaw namin makompromiso, Sir Orly, ang ating pong eleksyon, ang integridad ng ating halalan. Kaya kung kaya naging proactive ang stand ng komisyon.
Mm.
Ngayon, kung sinasabi nila na tatakbo halimbawa at pagkatapos baka naman may conflict of interest pa rin, problema na nila yan ngayon.
Yan. Oo.
Problema na niya yan ngayon. Basta kami, as far as we're concerned, ay protektado, pinotektahan natin yung interest ng sambayanan.
Hindi naman, ayoko kasing pangunahan o husgahan, pero may posibilidad ba na magandang o maaring talakayin ang disqualification kahit na umalis na yung St. Timothy sa consortium?
Napakagandang katanungan dyan, Sir Orly. Naitanong na rin sa akin kahapon dyan. Ang sabi ko, tama rin kayo. Hindi ko rin muna pangungunahan yung mismong bagay na yan sapagkat napakahirap din naman, Sir Orly, dahil hanggang ngayon naman minomonitor natin, wala pa namang filing ng certificate of candidacy o kung ano man, and therefore parang napakahirap naman na parang ipe-preempt natin o magkakaroon ng hypothetical question sa isang bagay na hindi pa nangyayari.
Kasi ayaw natin humantong na ano ba naman, ang COMELEC naman, protektahan naman ng mga botante. Alam naman natin na ganito, ganito. Di ba na siguro familiar kayo sa ganyan, kahit na kayo election, hindi pa kayo, wala pa kayo sa COMELEC at election lawyer, chairman. May mga trabaho, may mga tungkulin ng COMELEC na hindi na dapat na pinaubaya pa sa tao.
Ay, opo.
Sila mismo kung talagang makatao sila, sila mismo gawa ng paraan na iligtas ang mga botante sa mga hindi karapat-dapat na kandidato. Chairman, di po ba?
Ay, opo, Sir Orly, yun po ang dahilan kung bakit kita nyo, ginawa kaagad natin yan, hindi pa nga nagpa-file. Hindi namin papayagan na magpa-file ng candidacy tapos saka natin malalaman. Buti nga, nalaman kaagad natin at kaagad tayong nag-aksyon at nasabi natin yung sentimiento ng buong komisyon. Nagpapasalamat naman tayo sa kanila sa puntong yon na nag-withdraw kaagad sila sa joint venture at bagamat siyempre naandyan pa rin yung agam-agam, pero ginagarantiya natin, Sir Orly, sa mga kababayan natin na ito po ay ang partisipasyon nila ay purely financial. Ni wala po silang partisipasyon sa technical. Ang in charge po dyan ay ang Miru System.
Ayun. So hindi ito dapat pag-isipan na, nako, eh malamang alam nila kung paano i-manipulate yung mga makina. <laughs> <laughs>
Ay, nako, hindi, hindi po. At saka talagang impossible mamanipulate ang makina, Sir Orly, sapagkat katulad ng ating laging paulit-ulit na sinasabi, napakaraming paraan to counter-check the results.
Oo nga po.
First time po na may ganyan na paraan ng counter-checking. So, but then, again, at least kahit paano, nakahinga kami nitong nag-withdraw sila na wala sila sa joint venture.
Usaping legal naman, Chairman, meron ba tayong magiging suliranin doon kung sakaling questionin yung kontrata ng Miru through a Pinoy consortium and then eventually yung consortium, yung partner ay nag-withdraw? May mga usaping legal ba dyan na dapat na munang lutasin ng COMELEC?
Meron pong siyempre magre-raise ng mga issues, subalit kaya po namin pinaaral mismo kaagad dyan sa ating law department at napagtanto natin, Sir Orly, na wala naman, walang, kasi sa isang joint venture, kapag ka nag-withdraw ang isang kapartner sa joint venture, tuloy-tuloy lang ang obligasyon ng mismong natitirang joint venture. Hindi porket nawala yung isa at halimbawa ay parang na-dissolve yung mismong joint venture, ay wala na silang obligasyon. Tuloy-tuloy po yung kanilang responsibilidad.
May dalawa pa naman, di po ba? May dalawa pa yatang Pinoy companies naman, ano po?
Opo. Opo, at sinabi nila sa amin na next week po kung ano yung nawala at dapat ay yung show money o yung ika nga garantiya na credit line ng mismong nawala na partner ay ipoprovide nila by next week.
So hindi ito nangangahulugan na baka magkaroon ng usapin legal, eventually may mag-request ng TRO, eh, baka hindi matuloy yung computer election. Malabo yung ganung sitwasyon, Chairman. Yan po yung tinitek natin sa ating mga kababayan.
Ay, kaya, Sir Orly, hindi natin mapipigilan yung siyempre yung gusto mag-question sa ganyang sitwasyon. Ang sa atin lang, handa namin i-depensa itong ating naging kilos. At the same time, yung pag-withdraw na yan ng mismo isa sa mga joint venture partners. Ang importante lang, tuloy-tuloy yung ating pong ginagawang paghahanda. At sabi ko nga, ang pinakabasihan, itong buwan na ito, magdi-deliver dapat yung mismong Miru system kasama ang joint venture partners ng another 30,000 machines para maging 80,000 na mahigit ang ating makina na nasa atin, dahil yung katapusan po kasi ng Disyembre, dapat yung kabuuan ng 110,000. So dyan natin makikita, may epekto ba talaga itong pag-withdraw na ito? So, kung talagang hindi makakapag-deliver ng 30,000 na commitment nila para sa buwan na ito. Tatandaan po ng lahat, ang COMELEC po ay hindi nagbabayad ng buo ng mismong obligasyon naman natin. Kami po ay naka-milestone, Sir Orly, na tinatawag. Yung ibig sabihin ng milestone, kung nag-deliver ka sa buwan na ito, ito ang commitment mo. Na-comply mo ba lahat? Kumpleto ba lahat? Kaya nga tinetest muna lahat yan. Hindi po kagad porke nag-deliver, Sir Orly, ay bayad ka agad.
Bigay na.
Hindi po. Naku, minsan po inaabot na.
Itetest muna at pag kumpleto na.
Opo.
Opo, Sir Orly, minsan inaabot po ng buwan bago sila mabayaran doon sa particular na milestone na yon. Kasi gusto rin natin makasigurado na lahat ay na-deliver. In fact, yan ay meron pang inspection mismo ng Commission on Audit din upang malaman kung tama yung pagbabayad ng commission.
No, naisip-isip ko siguro, hindi ko lang alam kung applicable o marapat na gumawa ng batas kaugnay sa napaka-importanteng kontrata nito eh, eleksyon. Nakasalalay kinabukasan ng bansa.
Meron na po.
May batas na pag ikaw ay sumama rito, may mga dapat kang sundin. At kung meron kang itinatago o lalabagin, aba, may dapat kang kaharapin na kaso, pagkakakulong o multa. May mga gano'n ba kayo naiisip dito, Chairman, sakasakali?
Meron na po, Sir Orly. Pagkatapos na pagkatapos namin makapag-award, nagkaroon ng bagong batas na yung tinatawag po nating Government Procurement Law ay binago po ng ating Kongreso para yung lahat-lahat na. Ngayon nga po, di ba? Dati-rati dapat kung anong pinakamura na sa bidding ay yung dapat mananalo.
Nanalo.
Eh ngayon po hindi na.
Oho.
Ngayon na po sa buong Pilipinas, <laughs> sa buong pamahalaan, basta pinakamagandang quality kahit hindi pinakamura, pero pwedeng yun ang manalo. At the same time, dito po,
At yung may bibigay ng mabilisan, may di-deliver na mabilisan, yun yata, ano.
opo, dito naman sa pamahalaan, sa COMELEC, ang nakalagay po nilang sa bagong batas, dapat may election-related experience this time. So, yung mga sinasabi dati mga construction company, mukhang mahihirapan na makapasok kung walang election-related experience. Yan po ay dahil nga dito sa naranasan natin na bakit naging katanungan, bakit may mga construction firms. So ngayon po, dapat may election-related experience. Yan po yung isa sa mga probisyon ng bagong batas. At at the same time, kami po kasi, Sir Orly, ay meron pong pro forma o yung isang form na pinoprescribe yung Government Procurement Policy Board. Nga dapat po may pinapabago kami doon eh. Sinasabi namin baka pwedeng may ilagay na provision na kapag namulitika, yung mismong contractor ay dapat ma-disqualify at the same time mag-automatic.
Automatic. Oo.
Eh, ayaw po kaming, hindi po kami pinayagan na pabago yon sapagkat yun ay pro forma sa lahat ng ahensya ng pamahalaan. So sana naman po sa mga susunod, mapayagan kami kasi kahit nag-request kami po, eh, hindi ito po isang tabi. Sana po mapayagan kami sa susunod upang maprotektahan naman yung interest ng sambayanan din at hindi yung bigla na lang namumulitika yung mismong kausap natin.
Kausap, yung nga po. Ito, kinakailangan ba ng legislative act o tugon ng ating mga mambabatas through executive order dapat?
Sa punto ito, hindi na po. Talagang action lamang ng isang ahensya ng pamahalaan.
O sa inyo.
Pero in the meantime, Sir Orly, yun po yung ginawa natin.
Oo.
Kung kahit na walang ganyan, hindi naman pwede naman pong inutil ang COMELEC, walang pwedeng aksyon.
Oo nga po.
Yan po yung ginawa natin, nag-proactive stand tayo at nagresulta nga sa withdrawal ng isang joint venture partners.
Oo.
Bagamat hanggang ngayon, hindi naman nagpa-file pa ng candidacy, nasa kanila na, mag-file sila o hindi, basta kami, at least nabunutan na kami ng tinik sa bagay na yan.
At hindi, dun Maaga pang tugunan, maaga pang sagutin yung tanong kung sila madidisqualify o hindi dahil sa nangyaring ito.
Apo, mahirap po natin kaagad sabihin yan.
Maaga pa. Hintayin natin. <laughs> Hintayin natin.
Opo, baka hindi mag-file, Sir Orly.
Alam nyo kasi mukhang maano sa akin lang, halimbawa ako, botante siguro ako naman eh as a voter, meron akong pwedeng gawin dahil hindi maganda yung nangyari dito sa pagpasok sa isang kontrata, sa isang consortium, tapos meron ka palang personal na interest. Parang niloloko mo naman yung hindi lang ang COMELEC kundi ang buong bansa.
Sa bandang huli nga talagang ang discretion naman. Sa lahat naman po ay ang mga mamamayan, ang mga botante sa pagpili nila sa darating na halalan.
Alright. Lipat lang ako ng ibang paksa. Panghuli ko yung kay Alice Guo, ha, Chairman, ha? <laughs> Pang last ko yun.
Opo. <laughs>
Wala, may mga sinumite na raw palang mga areas of concern na dapat tingnan ang PNP sa COMELEC. Pero sa report na aking binanggit kanina, wala pa kayong pinag-aralan pa lang. Papaano ho ba ito magiging sistema ho nito once na makapagsubmit ang PNP ng listahan ng mga lugar na pwedeng isilalim sa COMELEC areas, special areas of concern?
Sir Orly, kasi yung mga areas of concern ay papasok lang talaga yan kapag ang COMELEC ay may kapangyarihan na sa pagpasok ng tinatawag na election period.
Election period. Okay, so January pa yan.
Opo, eh, ngayon po kasi, opo, eh, sa January pa, Sir Orly, ngayon po talaga. Pwede lang mga para mapipinpoint, parang oobserbahan o depende sa pagdi-deploy ng mga security forces natin, PNP at AFP. Pero alam nyo, hindi po kami, kahit na merong listahan, halimbawa, hindi po namin minarapat na dagdagan ang puwersa o damihan yung mga nadideploy natin sapagkat magkikreate po ng senaryo na mababaliwala yung normalcy ng mismong lugar. Napakahirap po yun. Alam nyo, nagkikreate yan din ng stigma sa mga kababayan natin na bakit ba naman ang aming probinsya o aming bayan ay lagi na lang ganito. Kahit naman wala namang nagkakaputukan, wala namang nangyayari. So, ang sa atin po, special concern lang, binibigyan lang natin ng special na attention, pero hindi po tayo kumikilos sapagkat katulad po niyan, Sir Orly, nakakailang araw na tayo. Ngayon nga ay pang-anim na araw na.
Aha.
Wala naman po tayo kahit isa na problema sa kahit na anong lugar sa ating bansa doon sa filing ng Certificates of Candidacy na sana nga ay magtuloy-tuloy hanggang sa katapusan ng 8 ng Oktubre sapagkat nakakatuwa itong ganitong klase na talagang ano po, talagang napakaayos, napakalinis at napaka-peaceful ng filing ng candidacy.
Tama nga po. May mga sa ganitong mga panahon, ng mga nakaraang mga filing ng COC, talagang kaliwat kanan mga nire-report eh. May mga harassment.
At saka, Sir Orly, opo, may mga namamatay na ng mga panahong yun.
Oh.
Hindi man po ma-exaggerated na salita.
Yung Maguindanao, yeah, Maguindanao filing ng COC yun. Yung Maguindanao Massacre.
Opo, 2010, Maguindanao Massacre, filing po ng Certificates of Candidacy na nangyari po yan. Ang COMELEC ay wala pang kapangyarihan at that time kasi nga po early filing lang tayo ng candidacy.
Okay. Meron TRO na pinalabas ang Supreme Court dun sa iyong resolution na pinalabas regarding sa mga nominee ng party list. May nabanggit si Attorney Romo Macalintal. Kaibigan po ninyo, eh, best friend nyo raw yun, si Attorney Romo Macalintal, chairman.
Ay, opo, opo.
Meron lang siyang apela na siguro wag na natin pag-usapan ito. Total, malinaw naman sa batas na pag ikay nagsumite ng COC, considered na resign ka eh. Although na may bago, dahil bago nga lang naman itong party list system, siguro di naman komo isip sabihin bago eh may exempted na. So siguro withdraw na lang. Mas maganda para hindi na rin makaubos ng oras, i-withdraw na lang yung resolution na yun ng COMELEC. Anong tingin niyo, Chairman?
Alam niyo, yan ay pumasok sa ating kaisipan. At in fact, nung isang araw, kausap natin ang mga opisyal ng opisina ng Solicitor General na siya magdidepensa sa amin. Alam niyo po, Sir Orly, tama po sanang kilos yan at yan ang dapat. Ako nga ay nag-engganyo talaga na nakausap ako ni Atty. Mac na baka sabi ko, okay yan, gustong-gusto ko may magpa-file ng petisyon at hindi kami magagalit.
Para malaman, tama po yun.
In fact, opo, eh, in fact po, noong lumabas ang TRO, eh, welcome na welcome po sa amin yan.
Oo.
Kasi alam niyo, Sir Orly, pwede mangyari uli in the future eh. Hanggat hindi nase-settle. Bakit? Eh may decision po kasi ang ating kataas-taasang hukuman, dalawang kaso. Yung kaso ng Abayo versus HRET at yung Palparan versus HRET. Ang sabi po ng kataas-taasang hukuman, ang kumakandidato, ang kandidato ay ang party list organizations at o political parties at hindi ang mismong nominees.
Nominee.
Ayun po ang sinabi ng kataas-taasang hukuman. And therefore, yun daw pong miyembro ng Kongreso ay ang nominees at hindi yung party list. Kaya nga yung 3 consecutive term limitation, Sir Orly, ay applicable hindi sa party list, kung hindi organizations, kung hindi sa nominees.
Sa
Yun po ang sinabi. So marapat na matest po yun sapagkat ibig sabihin pag nag-file nga ng candidacy, hindi yung nominees ang nagpa-file. Yun po ang kadahilanan, Sir Orly. Tingnan niyo po ito, pag-isipan natin. Bakit kapag ka natalo yung party list, pwedeng ma-appoint kaagad ang mga nominees sa kahit na anong posisyon sa pamahalaan? Eh hindi po ba napakaliwanag na kapag ka natalo ay may 1 year ban na tinatawag, eh bakit pwedeng ma-appoint yung mismo mga nominees kung sila mismo ang mga tumakbo at mga kandidato?
1 year ban.
Hindi po ba kaya napakagandang maklarify? Wala naman pong masama na ngayon sapagkat may TRO na ang Korte Suprema. Ang ibig sabihin po, Sir Orly, yung lahat na nag-file na appointive officials ay automatically resign na ngayon dahil sa TRO ng Supreme Court.
Resign. Tama rin naman po.
So wala rin po tayong, wala na pong damage eh. Ika nga, eh, wala nang problema. So bakit hindi natin ipatuloy na lang ang kaso upang late magkaroon ng pronouncement ng Korte Suprema para guidance natin sa susunod na mga eleksyon, sapagkat kung hindi po, eh isipin nyo, lagi na lang merong ganyan na problema, senaryo, at pwede muli sa mga susunod na komisyon na wala ng inyong lingkod, ay pwede pong iyan muli ang ilagay na hindi sila deemed resigned sa kanilang pwesto.
At hanggat walang final decision, laging may magtatangka at magtatangka. Ganun po ba yung Chairman?
Tama po yan. Sapagkat noong 2015, Sir Oli, ang sabi, katulad ng posisyon namin, na not deem resign. Noong 2015, wala namang nakuhang TRO noon. Noong 2019, sinabi na deem resign. Noong 2022, deem resign. So ang ginawa natin, sige, isettle na natin. Yan po talaga ang purpose ko kung bakit natin pinalagay yung provision na yan upang with finality magkaroon ng pronouncement. Ah, ito talaga. O, di sa mga susunod guidance natin yan sa ating halalan.
Okay. Speaking of magtatangka, may magtatangka daw next week. Pero tulad natin na pag-usapan kanina na banggit natin, Chairman, mahirap naman tayong yung maging advance mag-isip. Wala pa naman nangyayari, so mahirap nga naman mag-react agad. Ano? Pero may panawagan agad yung ilang mga senador sa COMELEC na siguro ang COMELEC agad-agaran na na kung sakali may tangka talaga si Alice Guo na mag-file ng COC, eh, i-disqualify na agad.
Opo.
Anong tugon dito ng COMELEC, Chairman?
Ay, opo, ganito po 'yon. Una, lahat nga ng tao ay entitled. Kahit nga po yung nakakulong na convicted na.
Wala po final,
Opo, kahit wala pang finality, convicted na, nakakulong, nakaapila, ay tinatanggap pa rin <laughs> namin ang certificates of candidacy, Sir Orly, sapagkat siyempre, yan po naman ay base sa aming ministerial duty.
convicted.
Di ba? May mga nagpa-file na, kumakanta na lang bigla, may mga nagpa-file na, alam niyo na, yung mga sa tingin ng iba, parang bakit hindi naman seryoso. Pero tinatanggap pa rin namin. Mainit pa rin ang pagtanggap sapagkat yan po'y pare-parehas dapat ang treatment sa lahat. Ngayon, wag po mag-alala ang lahat sapagkat kung talaga naman na pwede kagad i-disqualify, i-cancel ang candidacy ng isang personalidad o isang tao, ay kaagad naman po namin gagawin yan dahil dapat nga po yung nuisance candidate, yung mga panggulo lamang o yung talaga namang hindi dapat makatakbo kaagad ay hindi na dapat na ilalagay ang pangalan sa balota. So hindi po ko nagkakaroon ng particular na tao o individual. Ang sinasabi ko lang po, wag mag-alala ang lahat, ang sambayanan. Kaya lang po, pag nag-file, sana maunawaan po lang, pag nag-file, Sir Oli, no choice po ang COMELEC kung hindi tanggapin ang filing ng COC.
Kasi unang-una, kayo nagsampa ng kaso eh, di po ba? Against Alice Guo.
Meron po kaming hindi pa po namin
Oh, may kaso kayong final, so parang doon pala naman siguro malalaman natin kung ano ang magiging tugon ng COMELEC. Huwag na nga lang natin muna ang pangunahan. Hintayin natin dahil pangit naman yung Chairman, may kaso, may kaso, tapos pinahintulutan. <laughs> Di po ba? Ano po?
katulad po Sir Oli, mga nagpa-file na sinasabi nila, eh mukha namang nuisance. Sabi po nila yon. Wala pa pong aksyon ng COMELEC sapagkat hindi nga namin sila pwedeng pigilan. Pero ang commitment natin, bigyan lang kami ng mga 2 linggo bago matapos ang ating filing ng, o pagkatapos ng filing ng candidacy ay magkakaroon kami ng parang resolusyon upang i-consider sino ba ang nuisance, sino ba ang hindi, at ano ang pinal na listahan ng kandidato para sa pagka-senador halimbawa o sa mga party list.
Oo nga po. Eh. Yan pa pala, hintayin natin yan. November 13 na po, yung final, yung papalabas kayo ng listahan ng mga nuisance candidate.
December 30 po, more or less, dapat ma-resolve namin. Yan po yung self-imposed deadline. Dapat ay ma-resolve namin ang mga petition to declare nuisance o kahit motu proprio, i-declare namin nuisance.
Okay. Uh-huh.
Eh, wag po kayo mag-alala, magsasama rin kami ng mga desisyon patungkol sa kung sino ba ang pwedeng makatakbo na may perpetually disqualified public sa public office. May ganun po eh, na ini-impose ang Office of the Ombudsman at sabi namin, ipapatupad kaagad namin yan kahit nakaapila sila.
Mm. Oo. Pero ang ombudsman may mga dinismiss, pero kung hindi kasama sa decision ng perpetual disqualification, pwede pa rin ba tumakbo yun?
Opo, kapag ka po walang perpetual disqualification na ginagawa ng Office of the Ombudsman, makakapag-file ng candidacy, makakatakbo, maaaring ang dating, dinismiss lang sila dito, pero wala sa term na ito o dito sa particular na period na ito, pero hindi po sila perpetually disqualified.
Oh. Oh.
Although, Sir Orly, sa ating laging tingin at pagbabasa ng desisyon ng Office of the Ombudsman, basta dinismiss from the service, laging may nakalagay na perpetual disqualification to hold public office.
Oo nga po eh. Lalo na kung yan ay usapin ng ano ba yan, Chairman Garcia? Moral turpitude. Tama ba yan?
Turpitude. Opo.
Oo.
Opo, moral turpitude, administratibo. Pagka-administratibo, Sir Orly, kung talaga ang purpose ay magtanggal o tanggalin yung nakalagay sa pwesto, ay kasama po doon, Sir Orly, yung perpetual disqualification to hold public office.
Okay,
Iyan yung magandang katanungan, Sir Orly.
oo. Alam niyo, yan ang aking tinitingnan eh. Pag nag-submit na gano'n na, tapos na yung COC at magtatalakay na kayo ng mga nuisance candidate, marami tsaka magtatanong, nahatulan yan sa kasong ganito, nahatulan yan sa kasong ganito, dapat yan ay maituturing na usapin ng moral turpitude issue. Paano ho ba yung moral?
May
Kasi may binabanggit na kung ilang taon, prison minor, prison mayor. Paano ba yan, Chairman?
Pagka po moral turpitude, Sir Orly, dapat ay sabi ng Section 68 ng Omnibus Election Code, dapat merong isang registered voter ang magpa-file.
Alright.
Pero kapag ka opisina ng ombudsman kaagad na nagdeklara na yung isang tao ay dapat tanggal, ay again, kaagad namin pwedeng tanggalin nang hindi na maghihintay ng isang registered voter na magpa-file.
Mm-hmm.
Alam niyo po, madaming lugar ngayon ang nagkaroon ng removal, dismissal from the service, tapos perpetual disqualification to hold public office. Meron sa Bicol, meron sa Cebu, meron sa Tarlac, meron sa ganyan.
Alright.
So, yan pong mga bagay na ganyan, Sir Orly, ay kasama sa magiging disposition kaagad ng komisyon upang malinis ang listahan ng ating mga kandidato para sa 2025. Dahil kinakailangan i-finalize namin ang listahan dahil ipiprint po yung mga pangalan sa balota.
Okay, pag sinabi kasi kinahatulan ng 6 o 3 taon na pagkakabilanggo, disqualified ka na. Tama ba yan?
Hindi po, Sir Orly, sapagkat dapat may final judgment muna.
Final judgment.
Tatandaan ng lahat, kahit ikaw ay convicted na, tapos ay bigla kang nag-apila, habang nakaapila ka, presumed innocent. Yun po ang kadahilanan din kung bakit meron tayong pagboto sa mga persons deprived of liberty. Di po ba? Nagkakaroon tayo ng pagboto sa mga ika nga'y nakakulong sa kasalukuyan dahil hindi pa pinal ang kanilang mga sentensya o yung desisyon sa kanilang mga kaso.
Alright. Nako, pwede pala tayo umubos ng isang linggo nag-uusap, Chairman, hindi tayo matatapos. <laughs> Pero
<laughs> Opo, napakadaming pag-uusapan, Sir Orly.
kaya lang eh, siguro pagpaliban natin sa ibang araw at hayaan ko naman kayong i-enjoy ang inyong weekend with your family, Chairman. At o nga pala, wala nga pala, oh, kahit cancel day off ka nga pala.
Ay, may filing po tayo ngayon. May filing pa rin tayo kahit Sunday. Opo.
<laughs>
Opo, ngayon sa buong Pilipinas po yan, kahit Sunday, tatanggap tayo ng lahat ng certificates of candidacy. At mamaya, nandiyan po tayo sa Manila Hotel para muli pabantayan at masaksihan yung filing ng candidacy ng mga kandidato natin sa senador at party list.
Chairman, maraming salamat at hangad natin pa rin ngayon pa lamang ang pagsasama-sama ng buong sambayanang Pilipino na magkaroon tayo ng isang maayos, mapayapa at mapagkakatiwalaang eleksyon 2025. Thank you, Chairman. Salamat po sa inyo.
Maraming salamat po, Sir Orly. Mabuhay po.
Thank you, COMELEC Chairman George Erwin.